May hotel ba yan? Malapit na sa hotel. May car wash yan.
Pasado alas 2 ng hapon kahapon, September 4, sumiklab ang sunog sa isang paupahang bahay sa Barangay Burnham, Legarda, Baguio City. Ayon sa isang residente, nagsimula umano ang sunog nang makarinig sila ng pagputok mula sa linya ng isang poste ng kuryente sa tapat ng kanilang karinderya. Nangyari daw ito nang manumbalik ang supply ng kuryente matapos magsagawa ang Beneco ng emergency power interruption.
Bali, nandito po kami kanina. Pagsindi ng kuryente, may pumutok dito sa poste namin. Biglang namatay yung ilaw namin. Tapos bumaba po ako doon para umihi. Akala ko may nag-iihaw lang sa likod kasi may usok. Hindi ko pinansin, umihi ako. Paglabas ko, iba na yung usok, parang malakas na. Tapos nasalubong ko yung bantay nila sa car wash. Yun, nakita ko, parang may sunog na, sabi ko. Tapos yun na po, nakita na po namin, may sunog na.
Ayon sa mga residente, wala raw tao sa loob ng bahay nang maganap ang sunog. Bigla namang napauwi mula sa trabaho si Rachel na isa sa mga nangungupahan sa bahay nang mabalitaan ang sunog.
May nagsabi po kasi na may nasusunog daw po dito sa tabing hotel, which is kami po yung katabi ng hotel na to. So parang naisip namin na baka yung boarding namin. So tinignan namin po sa labas, bigla, nakita namin na dito nga po talaga nanggagaling yung sunog.
Pero sa bilis ng pagkalat ng apoy, mga damit at ilang mahalagang dokumento na lang ang kanyang naisalba.
Mostly po talaga mga damit po. Luckily naman po hindi nasunog yung isang ano ko, yung maleta ko po. Andun yung ibang mga importanteng documents ko. Pero yung passport po kasi nasunog po talaga.
Rumesponde naman ang mga bombero pero dahil gawa sa light materials ang nasabing paupaang bahay, mabilis itong natupok ng apoy.
Sa initial investigation natin, 50 square meters more or less po yung nasunog and aabot po yung danyos ng around more or less 12,500 po. So, bali wala naman tayong reported na injured. Bali gawa kasi ito ng light materials yung sa loob niya. So, bali made of wood and yung mga diding niya is kahoy kaya madali pong natupok sa loob.
Idineklara ang fire under control bandang alas 2:32 ng hapon at idineklara ang fire out pagsapit ng alas 2:35.
Nagka-conduct pa rin ng follow-up investigation yung mga investigators natin ngayon para alamin po yung cause ng fire. And syempre yun para makuha din ng mga additional information and ma-interview natin yung mga unang taong nagresponde at nakakita ng sunog.
Inaalam pa ng BFP ang danyos ng sunog. Ito na ang ika-55 naitalang sunog sa lungsod ngayong taon. Ron Maranan, RNG News.